Tagaan natin og kwan sinda nanay dito. Pan. Ayan o. So bukid po ito mga idol. Tagaan natin ang snack sinda nanay. Ayo! Nay! Snack! Pan! Mara yung balay dere? Ah. Sinda nanay, ito rin ang kanilang pan. Oh. Isa lang din yung kanilang pan. Ayan. Ang snack niya. Pang, ina, unsa man ito, te? Ay, naghimo.
Ibugkot sa kahoy.
Ay, pangbugkot sa kahoy. Lahi yung kan, ano? Lahi pag uh, himon sa kahoy. Lahi din ang pambugkot.
O kay kung kanang kuan man gud, dali man gud mabugto.
Oo.
Kani kay lig-on man ni.
Ah. Sige, Nay, salamat ulit, Nay.
Salamat po.
Okay. Yan, mga idol, uwi na tayo. Bumisita lang din tayo rito sa mga, uh, kumbaga eh, naki-join tayo sa ating mga kasamahan kay Kindred T V.